Guys, so magandang araw sa inyo. So nandito na naman tayo sa panibago natin video guys. So ang gagawin natin ngayon, mag-aabono tayo dito sa tanim natin na siling labuyo o yung maanghang na sili, yung labuyo nga. <laughs> Ito. Yan. Mag-aabono tayo ng konting siling labuyo natin. Yan. So ito nga pala yung gagamitin natin sa pang-abono natin dito sa siling labuyo natin guys. So ito nga pala yung urea siya. Ayan. So, yung gagamitin natin dito sa mga siling labuyo natin. So, kung mapapansin nyo guys, yung mga sitaw natin dito na maliliit naman, ito na sila ngayon guys. So, namumunga na sila. Ayan. Ayan. So, mamayang hapon, mamimitas na naman tayo dito. So, nung nakaraan guys, siguro naka mga 800 pieces pa lang yung napipitas natin. Ayan. So, pagkayari natin siguro mag-abono. Gera na nag-abono guys, so maglilinis tayo ng mga damo dito sa mga puno-puno nila para malinis yung tingnan. So, dito na lang naman yung hindi natin nalilinisan guys, sa ibang dayos na nalinis na natin sila. So, dito sa guys, so mapapansin nyo malinis na yung puno nila dito. Ayan. Ayan. So, konti na lang lilinis natin sa siguro mga dalawang ano na lang to. Mga tatlong linya na lang siguro yung malilinis natin dito. So yung tanim natin na si sitaw dito ngayon guys, so hindi naman siya gaanong karamihan. Ayan. So mapapansin nyo hanggang doon lang sa may dulo, doon sa may gilid ng bahay. Ayan. So umpisa na natin mag-abono guys para matapos na natin. Kung bago lang kayo sa channel ko guys, so mag-subscribe na rin kayo. Kung nagustuhan nyo man yung video ko, like nyo lang. So, ayan. So umpisa na natin.
So yun guys, natapos na natin silang abonohan. So ganun lang naman kadali mag-abono sa mga gulay guys. So hindi naman masyadong mahirap. So ganyan talaga ang buhay na magsasaka guys. Medyo mahirap man lang sa bukid. Pero kailangan natin siyang magtanim para meron tayong pang araw-araw na panggastos sa ating pamilya.
So ang gagawin natin, dahil mayroon pa tayong sobra, so iabono natin sila dito sa konting sitaw natin guys. Yung mga medyo maliliit pa, yung mga payat na mga puno. So ayan, iabono natin siya guys dito. Kaya iabono sa may bungad guys. So ayan, iabono natin para matapos na natin siya. So guys, natapos na natin silang abonohan, yung mga bandang dulo lang naman natin na abonohan. So banda rito kasi guys, manipis siya, mga payat yung mga puno nila. So dinagdagan natin siya para mas tumaba sila. Ayan. Ayan, natapos na natin. So dito naman tayo sa may mga ilalim-ilalim na puno natin dito guys. So mapapansin nyo guys, madamo na siya dito. Ayan. So gagawin natin dyan, i-grass cutter natin sila. Yung mga talong na yan, aalisin na natin. So papalitan natin siya ng ano, magtatanim tayo ng panibago nating upo dito sa may ano. So yung mga puno ng papaya na to, so babawasan na lang natin sila. So titira na lang natin yung mga nasa dulo. So ito tatanggalin natin. So para mataniman natin ng upo. So sunod natin video guys, yun yung iano natin. So i-update ko kayo sa bukid natin, sa maliit na farm natin. So ito nga pala guys yung nauna natin na itanim na upo natin. So ito na sila. Ayan. So kanina ba yun, namitas tayo ng mga bunga nila. So medyo matanda na rin sila. So nung isang araw guys, ang dami na natin napitas dito. So sayang lang, hindi ko lang naipakita sa inyo. Ayan.
So ito medyo tumatanda na sila, naninilaw na yung mga dahon nila. So may nakaligtaan pala tayong bunga dito guys. So, hindi natin napitas. So ito gagawin na lang natin siyang ano, papatandain na lang natin, gagawin natin siyang binhi. Ayan. So dito sa kabila guys, sa may dulo, marami siyang bunga dito. Ayan. So ito namumulaklak pa sila ngayon. Marami pa silang bulaklak. Ito yung mga bunga nila. Ayan. So ibang mga bunga nila guys na nandito sila. Ayan. Ayan. May mga bunga ng ating mga upo guys. So yung bunga nito guys, hindi naman siya ganong lumalaki, mahaba. So hanggang siguro yung sagad ng bunga nito, pag bago natin pitasin, malaki lang ng konti di siguro dito. So pwede natin siyang i-harvest. So ito bukas siguro pwede na natin i-harvest to. Malaki na siya. So yung banda rito natin guys, so magtatanim tayo ng panibagong upo dito para sa susunod na ano, meron tayong ulit naka-abang na gulay natin dito sa bukid natin guys. So ito, para may kasunod tong mga upo natin na to. So yung tatanim natin dito siguro mas marami-rami ng konti. Ayan. Para yung sobra, at least meron tayong maibebenta sa palengke. Ito nga pala yung una natin na itanim na sitaw guys. So ayan, matanda na sila. So nalalaglag na yung mga dahon nila. So meron yung mga bunga pa rin naman. Ayan. Ayan yung konti natin na okra. Ayan, may mga bunga pa naman yung sitaw natin guys. So mamayang hapon mamimitas tayo ng mga sitaw natin dito. Pati dun sa kabila. Ayan, may mga bunga pa naman sila guys. So hindi pa naman siguro ano to. Medyo kaya pa naman ng mga 2-3 linggo na ito namumunga. Ayan. May mga bunga nila guys. Ito rin yung mga bunga ng papaya natin dito sa may likod ng sitaw natin guys. Ayan. Ayan, may mga bunga na rin. So dito maganda yung bunga ng papaya natin dito guys. Ayan, ayan, ang lalaki ng mga bunga nila. Ayan. Ano yata tong papaya na to? Ano kasi tawag nila dito? Yung papayang ano kasi? Dwarf pala yung tawag nila dito sa variety ng papaya na to guys. Maliliit lang siya na ano, malalaki.
So, yun. Hanggang dito na lang guys. So, hanggang sa susunod natin video, i-update ko kayo ulit sa ating bukid natin. Hanggang sa susunod, stay safe. God bless.